Wala na tayong bilhin pang ano pa? Wala ka na bilhin?
Wala. Wala man akong bibili.
Naghintay na yung Naghintay na yung mga yun doon. Wala. Sa atin. Okay guys, kami ilalayas muna. Maghahanap kami ng di manapan. Yep, anong oras natin dyan?
4, ano bang oras? 3:45.
3:45? Oh, alas 3, 3:45 na. Kay! Darating kami doon mga alas 7. <laughs> 3:45. Dito na kami. Doon sila sa labas eh, kumakain.
Ah, papunta yun doon.
Kumakain eh. Kumakain sila. Ikaw na magsalita din kay ako mang imong driver ngayon.
Hello.
<laughs>
Punta kami ng ano, ng malayong lugar.
<laughs> Si Ding nang bahala sa ano dyan.
Punta kami sa malayo. Mag road trip kami.
Tandahan lang ang takbo namin kasi mahina yung ano nasa harapan. Matanda na, mga 99 years old na siguro to.
Oo, yung nasa una namin.
Anong luto natin?
Ano mo lutuin?
Saan mo luto? Magluto pa.
Hindi ko alam ano lulutuin doon.
Sus. Alas 3 tayo.
Basta ako magluto lang ako ah.
Alas 3 tayo pupunta. Nagdali ako. Saan na yun? Ano ba yung kasama ko? Oh, kailan ko yun siya.
Ah, yung manok pala yun, yung lutuin. Latan pala yung manok.
Ano pa?
Oo. Latan pala yun para lumambot. Bisaya ba yun?
Ah, oo, yung ano doon pala, eh, pinupost ni
Oo. Bisaya yun naman.
Labuyo.
Ah, labuyo.
Matamis yung ano doon, sabaw.
Tanlad lang naman yun, di ba? Tanlad lang. Sarap yung tinibok.
Oo, tinibok. Ah, hindi masok ano sa lagayan pag tinibok. Kailangan wasakin talaga.
Kailangan namin wasakin yung ano. Wasak na wasak ang puso ni Nastimak.
Mas timat!
Inaamin ko noon na minahal mo si...
Amin ko noon na mahal na kita.
Pero ngayon, binabawi ko na.
<laughs> Binabawi ko na.
Stupid! Nice na ba yung daan dito, Ding?
Oh, it's nice na.
Agay! Ano pala? Eh, tingnan natin eh. Maayos na ba? Patakbo na ba tayo ng maayos? Hindi na tayo mag ano ng daan. Kaya na nakaraan ba na? Ah, kus!
Mm.
Diyos ko! Yan, yan.
Ayos na, ayos na, ayos. Ayos na, ayos.
Patakbo na kami ng maayos. Hmm. Ah! 20 lang naman takbo namin. 20, 20.
20 lang to, 20 lang.
20 lang. 20 lang, 20.
20 lang.
Ayos ko. Oh.
Lang, ah.
Ano to? Kala ko mag ano na siya eh. Crossover na siya eh. <laughs>
20 lang, 20 lang takbo.
Yes! Ayos ng daan. Yes, ito.
Ang cute naman ang mukha ko dyan.
Ah, siyempre. Kahit walang filter yan, cute naman talaga. Ikaw pa.
Sana all cute.
Eh, eh, sana all cute.
Sana all cute. Sana all cute.
Boom, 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 boom. Ah, sarap nagpatakbo. Boom, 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 boom. Uy, traffic.
Ay, traffic.
Boom, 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 boom.
Dito pala, hindi pa tapos dito.
One way. One way. One way ticket in the blue.
One way.
Harap nung namin yan, oh. Traffic. Traffic muna sa daan. Nagmamadali nga kami, na traffic pa. Ay, nako.
Traffic.
Kailangan 5 minutes nandun na kami. Wala pa, hanggang KB Bridge pa. 5 minutes, KB Bridge na kami. Nako po. Na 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 na. Haba-haba ng traffic oh. Ayun. Mandar siya. Mandar ka na.
Under na ba? Oo.
Mandar ka na.
Andar na rin kami. Bye-bye! Bye-bye!
Bye-bye!
Uy!
Bye-bye!
Ay, gwapo!
Ah, inaayos na nila dito.
Ay, gwapo! Ay, gwapo! Ah, gwapo oh. Gwapong taro!
Pag mga ano, pag linggo, mga Bangladesh na naka-duty.
Oo.
Walang Pinoy, no?
Mayroon din. Nag-absent lang. Sabong.
<laughs> Nandun sa sabungan.
Sabungan, nandun sa mga jowa, nag-date-date.
Wow, sana all may jowa.
Oh, sana all may jowa. Kami walang jowa, kaya mag-date-date din kami.
I-date-date din kami. Traffic.
Agoy.
Ay, okay.
Okay.
Kala ko traffic na naman.
Akala ko ikaw ay okay. Okay.
Ba't dito siya nag-ano?
Eh, hindi pala doon sa harap, oh. Ano ng kamera? Hanote tingnan ba, oh?
Nindot kailang tao, no?
Eh. Bilis lang magpatakbo na sa harap, oh. Kaya 20 lang takbo natin. Bilisan mo kasi nagmamadali kami. Naman. Nag-aaral pa naman ako mag-drive.
<laughs>
Ay, nako. Sino ba itong mahina magpatakbo to? Nandun na yung harap niya sa ano eh. Na.
Ang ganda no. Ang ganda mo tingnan mo, tingnan mo na.
Oo. Oo ah. Mahina lang patakbo ng ano.
Pero, sa ano yan? Nakahiga din yan sa ano?
Hindi, depende sa pag-upload mo.
Ah, depende. Ah, video lang yan, hindi yan ano?
Diba?
Live?
Wala man tayong signal, hindi maka-live.
Ah, sa bagay.
Okay. Lakas ba umakyat ng sakyan na to eh.
Oh!
Hmm? Hmm? Ako? Oh? Sus, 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 sus! Na, na, na! Hmm? Hmm? Sige, dasmagin kita ngayon. Dasmagin kita.
Tas magin kita. <laughs>
Hinahinay ka ha, dasmagin kita. Hmm, hmm. Hinay ka. Ibang nag-aaral pa ako mag-drive, nag-practice. Kailangan kong 20 lang ang takbo. Ang ikaw nasa 5 lang. Sus, morsi. Sus, sus, sus. <laughs>
Asa na karon lapit ang sabungan? Ah,
Doon sa may surang atang sabungan.
Saan?
Malayo. Doon, doon, doon sa ano.
Ah, malayo.
Basta doon.
Lagpas ng airport?
Oh, yung papunta pa doon yung sa surang ano, tawag nito, budiga na surang. Papuntang ano na, embassy ba? US Embassy.
Ah, oo.
Paakyat na doon.
Doon na pala yung ano. Akala ko doon sa may ano, lagpas ng airport.
Lagpas mga na airport, pero dito lang sa baba sila daan. Kuy, kuy, na, na, sus, sus, kay hinay kay dagan, uy. Sus, sus, sus. Ay pagliko kay. Hindi kami makakuan sa imo, doy.
Yan, diretso ka.
Yan, doon ka, mapunta. Ay, bagal mo patakbo kami nga. Bagal Ah.
Dito kami.
Kami. Dahan-dahan lang. Dahan lang kami patakbo. Doon ba? Punta kami doon ba? Doon.
Doon, doon kami.
Doon. Doon ba doon? Yan, doon. Doon ba kami doon? Uy, doon ba? Mga others. Tropa kayo, eh. Sila, sige kasi nagtatago lagi. Diba, Jay? Uy, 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 uy,